Good morning mga ka-One Piece. Ayan po, ngayong umaga ng linggo ay pinaliliguan natin ang ating bakulaw na si Kobe. Hindi po yan si Kobe Bryant ha. Si Kobe Bakulaw po yan. Ayan, at dahil alas otso na ng umaga ngayon, pinaliliguan natin siya at pinaiinom natin siya ng tubig para mawala yung init ng kanyang katawan. At iyang pong hose na yan ay nabili po namin yan sa Shopee. Dual purpose na rin po yan. Pagka may pupo si Kobe, ini-spray na lang po namin para mabilis pong matanggal yung pupo niya. Napakaganda po ng hose na yan dahil hose, meron na rin po siyang sprayer at na-adjust pa po siya sa different kind of angle. Halimbawa, gusto niyo po siyang gawin parang shower, tapos meron siya yung isang buong tubig lang na malakas. Mas maganda po yung panlinis po ng pupo ng aso. At pwede rin po yung pandilig ng mga halaman. At uhaw na uhaw yung aso, iniinom niya yung tubig na lumalabas sa hose. Okay, happy Sunday mga ka-One Piece. Ingat po tayong lahat and God bless you.